Farm experience by the beach? Why not? Let's explore Ibit's Farm Beach Resort na matatagpuan sa bayan ng Bacnotan, La Union. Ibit's Farm Resort is situated at Barangay Baroro. This is a perfect place for you and your family to relax and enjoy the beach view. Aside from that, pwedeng-pwede ka rin mag-camping dito. Ngunit higit sa lahat ng mga pwedeng gawin dito, isa sa kanilang ipinagmamalaki ay ang kanilang mini farm sa kanilang resort. Gayun din, malakas na isinusulong ng may-ari ng resort ang paggamit ng mga organic fertilizer.
Noong 2016, nag-umpisa yung Ibit's Farm namin sa San Fernando sa Barangay Masikong. Yung mga pumupunta po kasi doon, after the pick and pay, mga farm experience nila, hinahanap pa rin nila yung number one na come on natin sa La Union, which is yung beach. So, nag-isip kami, dapat pala meron din tayong beach para pag napunta lang sa farm, maghanap sila ng beach. Kaya na-invest po kami dito sa beach front. Dinala pa rin po namin yung pagtatanim. Parang nakita nyo may mga tanim kami dyan na okra, ampalaya. Meron po kaming pinagtataniman dyan na mga vegetable pa rin. Organic, the organic way. Malapit na yung pagkukunan namin ng isa-serve namin sa mga guests. Pwede rin nilang tularan po kami, pwede po silang magtanim din. Total package dapat ang i-offer natin sa La Union. Balak namin mag-open by next year. Ang iparamdam ko sa mga bisita is kapamilya. Mararanasan nila yung family love. I-offer namin po sa kanila. Parang sa probinsyanihan, di ba? Para ipadama natin yung pagmamahal ng mga taga La Union. Yun naman ang tanging hindi nabibili, pero napakagandang regalo po sa mga bisita po natin sa La Union. Bigay po natin ng buong katapatan, pagmamahal yung serbisyo na ipaparating po sa kanila.
Si Manuel Acosta ay matagal nang suportado ang bisyon ng La Union
na maging heart of agritourism in Northern Luzon by 2025.
Isa lamang ang Ibit's Farm Beach Resort sa nagpapatunay na makakamit natin ang bisyong ito sa pagpapaunlad pa lalo ng agritourism site sa ating probinsya.